So, ayan guys. Good afternoon pala, ay good morning pala sa inyong lahat guys. Good morning. Good morning. So, ayan, mag-uusap tayo kasi since walang magawa. So, mag ano tayo, kwentuhan to the max. Itutour ko kayo dito sa aking kwarto, sa aking tinutuluyan na hotel. So, itutour ko kayo muna para makita nyo guys. Okay, please watch. Ayan. So, ito po yung labas ng hotel. So, ayan, nasa taas ako, nasa 8th floor ako. So, ayan po yung labas. So, ayan yung SM. Yung harap namin is yung SM, yung sa baba lang. Ayan po yung sa baba. Sa baba niya, guys, hindi ko alam kung ano yan. May ano siya, may swimming pool. Pero dahil siguro sa pandemic, so hindi na siya nagagamit. So, ayan. So, ayan po yung baba. So, ayan po yung highway, guys. Dito sa Makati. Alam ko sakop ng Makati ito eh. So, ayan. Ayun, itutour ko kayo sa loob ng aking kwarto. Ayan. So, sarado na guys. Ayan. So, ayan. Ito yung salamin. So, ayan. Naka-salamin tayo. So, ayan. Ito yung kama ko. Ayan. Ilaw niya. Ayan. So, ito yung lamisa. Yung TV. So, yung TV ngayon, hindi ko siya binuksan kasi nag-vlog ako, maingay. So, hindi pwedeng buksan. So, ayan po yung lamisa na isa. At saka, andun yung laptop ko. So, naka-open siya. So, ayan yung luggage ko, guys. Ayan. Ito. Mura lang yan, guys, yung luggage ko. Magellan lang yung tatak niyan. Mura lang yan. So, ayan mga gamit kong iba. Ayan. So, ito yung cabinet. So, dito ko hinahangir yung mga damit ko. So, ayan. So, ito yung kanilang pinto. So, ito yung card na ginagamit. So, ito. Once na magamit mo na to, so hindi ka na makakapasok. Kasi once lang to siya, para sa amin, nasa amin in allowed. Once lang to siya pwedeng ma-open. Hindi mo na ma-open ulit. Wala. So, ayan, namatay. So, namatay yung ilaw natin.
So, ayan. So, ito pala ito guys. Hindi pala ito pwedeng tanggalin. Kasi, mamamatay yung ilaw. Automatic siya. So, ito yung lock. Ito yung lock. Ito yung CR. So, ayan. Yung CR. Yung shower namin. Ayan. So, ayan guys. So, balik tayo. So, automatic siya. Kaya kanina namatay kasi tinanggal ko yung card. Ayan. So, isang beses lang siya gamitin. Ngayon, kalagay siya nakaganyan kasi pagkatanggalin mo yan, namamatay yung ilaw. So, ayan. So, balik na tayo dito sa aking pwesto. So, i-adjust ko lang muna pala yung ano, aircon natin. So, gaya natin. So, ito po yung adjustment ng aircon, guys. Ay, hindi. Pababa. So, ayan. Naka-adjust na siya. Meron siyang cool, high, fan, o tapos yung itong occupied, hindi mo ito punitin. Meron siyang fan lang. Meron siyang switch off dito. Ayan. So, ayan. Naitour ko na kayo. So, ayan. Dito tayo. So, ayan guys. Pwede kayo pumasok. Pumasok kayo. Bibigyan ko kagad kayo ng pangontra sa lamig para hindi kayo lamigin.